Kapag gusto naman natin gumamit ng dalawang amplifier, so kung ganito pa rin konektor ang kailangan natin, ganito mayroon tayo, pwede tayo magdagdag ng isang uh, pares, isang pares na R C A Y splitter katulad nito. Ito ang i-input natin sa tig-isa nating amplifier. So alisin muna natin ito. Ayan. Ilagay natin ito ngayon sa ating isang amplifier dito. Left and right channel, magkakaroon ng connection dyan. Ito naman yung isa, dito naman sa isang amplifier natin. So kung ano ang selector ng ating amplifier dito, dyan tayo mag-input. So katulad kanina, yung ating right channel ginamit natin sa ating mid-high. So kung anong amplifier ang gagamitin natin pang mid-high dito, halimbawa itong nasa taas, dito natin siya ngayon idugtong sa ating R C A Y splitter. So magiging pang mid-high na natin itong isang amplifier. Yung ating left channel dito, ginamit natin sa ating pang low. So itong gagamitin natin yung pang low, dito na natin siya ngayon idudugtong. Ayan siya idol, ano?